Ang kasong aking ibabahagi ngayon ay naganap sa New Delhi, India, isa sa mga pinakakilalang kaso ng karahasang sexual hindi lamang sa bansa kundi sa buong mundo. Ang insidente ay naganap noong December twenty twelve at naging tampok sa Netflix original series na Delhi Crime twenty nineteen sa episode na pinamagatang The Nirbhaya Case. Ginamit ng media ang pangalang Nirbhaya na nangangahulugang walang takot upang ilarawan ang biktima na isang estudyanteng babae na sa una ay hindi pinangalanan bilang paggalang sa kanyang pagkatao. Kalaunan, sa pahintulot ng kanyang ama, inilantad sa publiko ang tunay niyang pangalan na Jyoti Singh. Ayon sa kanyang ama na aking isinalin sa wikang Tagalog, nais naming malaman ng buong mundo ang kanyang tunay na pangalan. Wala siyang ginawang masama. Namatay siya habang ipinagtatanggol ang sarili. Ipinagmamalaki ko siya. Ang pagbubunyag ng kanyang pangalan ay magbibigay ng lakas ng loob sa ibang kababaihang nakaligtas sa ganitong uri ng pag-atake. Makakahanap sila ng tapang mula sa aking anak. Kaya sa mga oras na ito, kung nais mong malaman ang mga detalye, tara at aking isasalaysay ang buong pangyayari patungkol sa panggagahasa kay Jyoti. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Jyoti Singh ay isinilang noong May ten, nineteen ninety sa Delhi, India. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid at kaisa-isang anak na babae ng kanyang mga magulang. Sa kasalukuyan, ang kanilang pamilya ay naninirahan sa isang maliit na nayon sa Ballia District ng Uttar Pradesh, kung saan maaaring ituring ang kanilang pamilya bilang kabilang sa lower middle class. Ang kanyang ina ay isang housewife, habang ang kanyang ama naman ay nagsisikap sa dalawang trabaho upang maitaguyod ang kanilang pamilya at mapag-aral silang tatlong magkakapatid sa magandang paaralan. Sapagkat pangarap ng kanyang ama na makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak at magkaroon ng mas maginhawang kinabukasan. Dahil dito, hindi binigo ni Jyoti ang tiwala at pangarap ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ama. Kaya nakapagtapos si Jyoti Singh ng kursong physiotherapy sa Sai Institute of Paramedical and Allied Sciences sa Dehradun at kalaunan ay nag-apply bilang intern sa Saint Stephen's Hospital sa Delhi.
Habang nagduduty sa naturang ospital, pansamantala siyang naninirahan sa Delhi. Gayunpaman, paminsan-minsan ay bumibisita siya sa kanilang bayan sa nayon kung saan kasalukuyang naninirahan ang kanyang pamilya. Noong gabi ng December sixteen, twenty twelve, si Jyoti ay nagdesisyong manood ng pelikula sa P V R Select City Walk Saket kasama ang kanyang kaibigan na si Awindra Pratap Pandey, isang software engineer mula sa Gorakhpur, Uttar Pradesh na naninirahan sa Bersarai, New Delhi. Matapos ang pelikula, bandang alas nuwebe trenta ng gabi, sumakay silang dalawa ng isang bus. Sa loob, anim na kalalakihan ang nakasakay, kabilang ang driver. Ngunit habang tumatakbo ang sasakyan, napansin ni Awindra na nagbago ang ruta ng bus at isinara ang pinto, dahilan upang siya'y magtanong sa driver. Bago pa man siya makapagsalita ng buo, bigla siyang inatake, hinampas ng wheel jack sa ulo at ibang bahagi ng katawan, dahilan upang siya'y mawalan ng malay at bumagsak sa sahig ng bus. Pagkatapos, biglang lumingon ang mga lalaki kay Jyoti na kasalukuyang nabigla sa nangyari kay Awindra. Bagaman nais man tumakas ng dalaga, hindi niya ito nagawa dahil nakapitan na siya ng mga ito. Pagkatapos, dinala siya ng mga lalaki sa likurang bahagi ng bus kung saan siya'y walang awang binugbog at salit-salitang ginahasa ng anim na salarin kasama ang mismong driver ng bus. Hindi pa nakontento ang mga ito, ipinasok pa nila ang isang matigas na bakal sa maselang bahagi ng katawan ni Jyoti na nagdulot ng matinding pinsala at pagdurugo. Sa kabila ng hapdi at takot, matapang na nanlaban si Jyoti. Tatlo sa mga lalaki ay naiwanang may marka ng kanyang kagat, isang patunay ng kanyang paninindigan at paglaban. Subalit ang kanyang tapang ay sinuklian ng mga brutal na karahasan mula sa mga halangang kaluluwa. Matapos ang malupit na pag-aabuso, itinapon na lamang ng mga salarin sina Jyoti at Awindra na walang malay sa gitna ng kalsada, sugatan at halos wala ng buhay habang umaandar ang bus. Mabuti na lamang may napadaan ng mga naglalakad na tao ang nakakita at agad na tumulong sa kanila. Dinala sila sa Safdarjung Hospital at ipinaalam agad sa mga pulis ang sinapit ng magkaibigan. Bagaman nadala sa ospital si Jyoti, naging kritikal naman ang kalagayan nito dahil sa matinding pinsala na kanyang natamo mula sa pag-atake. Sa katunayan, makalipas ng labing isang araw mula ng pag-atake, inilipat pa siya sa Mount Elizabeth Hospital ng Singapore para sa mas maayos na paggamot.
Ngunit makalipas lang ng dalawang araw, noong December twenty-nine, twenty twelve, matapos ang walang humpay na pakikipaglaban para sa buhay, binawian ng buhay si Jyoti sa edad na dalawamput dalawang taong gulang. Samantalang si Awindra naman ay nakaligtas mula sa pag-atake, ngunit patuloy pa rin siyang ginagamot dahil sa mga nabaling buto sa kanyang katawan. Ang karumaldumal na pangyayaring ito ay yumanig sa buong India. Kaya nga hindi lamang ang pamilya ni Jyoti at Awindra ang nanawagan ng katarungan, kundi maging ang buong sambayanan ay nagagalit, nagdadalamhati at nananawagan ng katarungan. Kasabay nito, si Jyoti ay hindi lamang naging biktima, kundi siya rin ay naging simbolo ng panawagan para sa karapatan, hustisya at mas ligtas na kinabukasan para sa kababaihan kung saan naging mukha siya ng isang katapangan. Samantala, sa loob lamang ng dalawamput apat na oras mula nang maganap ang karumal-dumal na krimen, sa tulong ng C C T V footage, natunton ng mga pulis ang ginamit na bus ng mga sospek. Kaya naman isa-isa at sunod-sunod na naaresto ang mga sangkot. Anim na kalalakihan ang naaresto kaugnay ng insidente. Kabilang dito ang thirty years old na si Ram Singh, ang driver ng bus, at ang kanyang twenty-six years old na kapatid na si Mukesh Singh. Pareho silang naaresto sa Rajasthan. Naninirahan ang magkapatid sa Ravidas Camp, isang slum area sa South Delhi. Kasama rin sa mga nahuli sina Vinay Sharma, twenty years old, na assistant gym instructor, at si Pawan Gupta, isang nineteen years old, na nagbebenta ng prutas. Isang menor de edad na seventeen years old na kinilalang si Mohamed Afroz mula sa Badaun, Uttar Pradesh ay naaresto naman sa Anand Vihar Terminal sa Delhi. Ang huling salarin ay si Akshay Thakur, isang twenty-eight years old na inaresto sa Aurangabad, Bihar. Ayon sa investigasyon, ang grupo ay sama-samang nag-inuman at nagkatuwaan lumabas noong araw ng krimen. Ginamit nila ang chartered bus ni Ram na karaniwang hindi pinapayagang bumiyahe tuwing weekends at hindi rin dapat ginagamit bilang pampasaherong sasakyan. Bago pa ang karumal-dumal na pag-atake kay Jyoti at sa kanyang kaibigan, una nang naging biktima ng grupo ang isang thirty-five years old na karpintero. Siya ay binugbog, ninakawan ng pera na nagkakahalaga ng one thousand five hundred Indian rupee at cellphone at pagkatapos ay tinapon sa I I T flyover. Matapos ang mga pag-aresto at investigasyon, noong January three, twenty thirteen, sinampahan ng kaso ang limang salarin, habang si Afroz bilang menor de edad ay itinurn over sa Juvenile Justice Board. Samantala, habang nasa kulungan noong March eleven, twenty thirteen, bandang five forty-five A M, natagpuang nakabigti sa selda si Ram Singh.
Kung saan hindi pa rin tiyak hanggang ngayon kung siya ba ay nagpakamatay o pinatay. Gayunpaman, nagpatuloy ang paglilitis sa mga natitirang salarin. Sa mabilis na pagkilos ng korte, noong September ten, twenty thirteen, napatunayang nagkasala ang apat na lalaki na nasa hustong gulang. At makalipas lamang ng tatlong araw, noong September thirteen, twenty thirteen, sila ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng bitay. Sa kabila ng kanilang mga pagsusumamo para sa mas magaan na sentensya, mariing tinanggihan ng hukom ang kanilang mga apela. Noong March twenty, twenty twenty, sa loob ng tatlumpung minutong pagbitay, idineklarang patay ang apat na salarin. Samantala, si Mohamed Afroz naman ay napatunayang nagkasala ng pagpatay at pag-atake noong August thirty-one, twenty thirteen at hinatulan ng maksimum na parusang tatlong taon sa Juvenile Detention Center. Siya ay napalaya pagkatapos ng tatlong taon, kung saan hindi ikinatuwa ng publiko ang magaan na parusa para sa menor de edad. Kaya nagresulta ito sa malawakang protesta na pinangunahan ng mga kababaihan at sinuportahan ng mga kalalakihan na nananawagan ng mas mabibigat na parusa para sa mga karumaldumal na krimen, lalo na laban sa kababaihan. Dahil dito, maraming legal na reforma ang ipinatupad. Binago ang Section three seven six ng Indian Penal Code upang dagdagan ang parusa sa panggagahasa. Pinalakas din ang Juvenile Justice Act upang payagan ang paglilitis sa mga menor de edad na may edad na sixteen hanggang eighteen years old bilang nasa hustong gulang kung sila ay nasangkot sa mga mabibigat na krimen. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Marilyn Idanan from Dasmariñas, Cavite. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong mapa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Jyoti Singh. Ako po si G. Maraming salamat.